So ayun guys, for today's video guys, may papakita naman ako sa inyo guys kung paano magkabit nitong remote controller guys sa electric fan guys. Nabili ko pala to sa Shopee guys, sa halagang one hundred mahigit lang guys. one ten lang. Meron ka ng remote na electric fan guys. So ayun guys, bago pala natin ikabit guys, intro muna tayo. Ito pala itong electric fan na kakabitan natin guys. Ito guys. Maganda tong remote controller guys kasi may one, two, three na siya guys na ano. So ayun guys, bubuksan natin guys. Bubuksan na natin to guys, ang remote controller. Ayan guys. Galing pa to siya sa kuan guys, ibang bansa, sa China. Kasi matagal-tagal din ang kuan ko. Ayan guys, so one, two, three. Yun guys. Ito yung live guys. Saka ito ang common. Uh, ito yung sa kuan guys. Negative. Dito natin kabit yung ano guys. Ito palang kasama niya guys, remote. Ito pala yung remote guys. Oh. Pindot-pindutin mo lang yung one, two, three. Oh, ayan guys. Kabit na natin itong kuan guys. Controller guys. Sa ventilador dito guys. Bubuksan muna natin to guys. Natin. Ito yung ano guys. Ito yung number three. Ito two. Ito one. Ito yung common guys. Para sa kuryente guys. Itong puti. Yan guys. Oh. So ayan guys, kabit natin guys. Ito munang red. Ito yung number three guys eh. Sa number three natin ito kabit. Kaya itong puti, ito yung ano number two. Yung dilaw, number one guys. Kaya itong puti na kuan, ito yung common. Sige guys, kabit na natin. Luwagan muna natin guys bago natin kabitan ng mga wire para madali lang siyang ikuan guys. Ayan guys. Unahin natin itong red guys. Itong red na wire.
Lagay natin sa number three itong red guys. Lagay natin sa number three. Tapos higpit guys. Higpitan natin guys. So ayan guys, higpit na. Ang sunod guys, itong ito guys, number two. Sa isa lang guys para di tayo mawala sa ano. Ayan guys. Ang sunod guys, itong dilaw guys, number one. Higpitan natin guys para hindi sila matanggal talaga. Okay na guys. Naano ko na siya guys. Ang red number three. Tapos ito, may pagkabukuan to eh. Black and white number two. Itong yellow sa number one guys. Kaya itong kuan guys, sa galing sa electric pan na kuan, ito yung sinatawag na common guys. Ilagay natin sa kuan guys, gitna. Sa gitna natin ilagay guys. Common. Ito guys oh. Ito guys sa gitna guys. Sa gitna siya sa common. Ang galing sa electric pan na ano guys. Huwagan muna natin guys. Bago natin pasok. Guys, galing sa ventilador. Ito naman kuan guys ba. Pwede ito magkabaliktad guys itong sa live. Pwede naman siya magkaano guys. Kaya lang natin guys. Ito sa live una. Ayan guys.
Tapos guys, itong blue na wire, ilagay natin sa dito sa ano, negative guys. Lock lang natin guys ito. Ayan na guys, nalagay ko na lahat guys. Ito yung live guys, saka negative. Kaya itong kuhan guys, galing sa electric fan to, common ito. At saka ito yung guys, oh, yung one, two, three. Ito na guys, tapos ko na nalagay. Kaya ito guys, guys. Ito na lang, palabas natin dito sa ano. Ito guys, may butas. Hindi natin palabas ito guys. Lalagyan mo natin ng battery yung remote guys. Para gagana na siya guys. Ayusin natin mabuti guys. So ayan guys, try na natin guys. May battery na yung remote natin guys. Nilagyan ko na. Ayan, saksakan guys. Try na natin. So ayan na guys. Tumunog siya guys. I-try na natin guys. Ayan guys. Mano na siya guys oh. Umandar na siya guys. Yan yung one guys. Number two. Ayan guys, malakas na. Number three guys. Ayan guys, malakas na siya. Ganito lang maglagay nito guys oh. Guys, ito yung one, two, three guys, dito yung pindot. Tapos ito yung off pala guys. Off niya. Ka swing, wala mang swing guys yung ano natin. Hindi ko na kinabit kasi wala mang motor ng swing. Ito ang timer niya guys. Pwede ka magkuha ng time. Ayan guys. Try natin ulit guys. Ayan guys. Ikot na siya guys. I-off natin guys. Ayan.
Ayan na guys, nag-off na. Ulit tayo. Number one. Number two. Number three. Ayan guys, number three, ang lakas na guys. So yun lang guys, dito lang tayo guys. Nakabit na natin yung remote controller natin guys sa electric fan. Okay guys. Kung bago pala sa channel ko guys, please subscribe my channel. Paki-click na din yung bell button para lagi kayo updated sa mga videos ko guys. Bye bye guys.